제 가방 안엔 굳은 다짐이 the backpacker. 우리는 backpackers, yeah we the backpacker. 내가 묻은 신발이 바래줘도 backpacker. 우리는 backpackers. 출발은 언제나 겁없이 시작부터 맨발. 내 눈에 싹 다 basic But I Yeah, we the backpacker. 제 가방 안엔 굳은 다짐이 the backpacker. 우리는 backpackers, yeah we the backpacker. 내가 묻은 신발이 바래줘도 backpacker. 우리는 backpackers, yeah we the backpacker. 제 가방 안
T-shirts.
Bibili tayo.
Sandali lang ha. Hello?
Brad, nag-ukay-ukay kami. Punta ka?
Ah, ayaw ko munang bumili niyan.
Bilhan niyo muna ako ng damit. Ito oh, pera. Sige, salamat.
Ah, ganda naman ng mga t-shirts dito ah.
Ito na natin bibilhin, mukhang kasya sa kanya.
Ah, sige, sige.
Ano po yung atin?
Magkano po ito?
Ah, ito po. Wait lang. Punta ka na lang po sa counter para malaman mo kung magkano.
Magkano to lahat at pakibalot? Ito mukhang one five lahat. Sandali lang ha, ibabalot ko lang.
Sige, uwi na tayo. Sis, andito na ang pinabili mo.
Ay, yan na ba? Maraming salamat ha. Sandali lang. Susutin ko muna. Guys, hindi ko kasya. Ang liit niya. Ha?
Uli na lang natin.
Sige, mas mabuti pa. Isauli niyo.
Ma'am, pwede ba isauli to? Hindi kasya ng aming kaibigan.
Sige po. Pakibalot ito kasi sinauli nila. Hindi daw nila ka.
Magkano to?
Ano? Pareho lang ng presyo ng una.
Ah, sige.
Thank you.
Ito na, bigay mo sa kanila.
Ito na ah. Sige. Salamat. Sa susunod.
Sis, nandito na, baka kasya sa'yo.
Susukatin ko muna, sandali lang. Upo ka muna dyan. Um, okay na. Sige, nakasya na. Sige, maraming salamat sa inyo, ha.
Maraming salamat.
Karapatan ng mga mamimili na pumili ng kanilang kagustuhan at mga pangangailangan. Karapatan din nilang dinggin at karapatan din nilang ipatalastas ang produkto na kanilang kinuha at panindigan. Siyempre, karapatan din ng mga mamimili na bayaran ang kanilang produkto na kinuha at karapatan din nilang bumalik kung gusto.
Yeah, we the backpacker. 지 가방 안엔 굳은 다짐이 the backpacker. 우리는 backpackers.